Meron na silang tungtungan. Ha? Anong grupong ano yan? Gulang yan? Oh, so, andun sa tangke yung ano. Yan, good morning mga galamay. Eto na, katapos ko lang. Ayan, meron na silang paunti-unti. Meron na silang tungtungan. Ayan. So, ang isa pang gagawin natin, putik umuulan. Umuulan, no? Okay, ang gagawin pa natin is mga minor ano lang naman to. Para mas maganda yung ano natin. So, anuhan ko to. Ika-cutter ko to dito. Tapos, tatalian ko lang siya para mabilis siyang, alam mo yun, kunin yung mga lagayan ng patuka and sa tubig. Okay, gawin natin yon. Hello! Pasensya na nabasa kayo. Kasi naglinis ako nang wala pang ano, nang wala pang tungtungan. Ayan. Dapat talaga hindi ito na binabasa eh. Okay, so next time hindi na tayo gagamit ng tubig. Okay, kikiskisin na lang natin yung mga ipot ng kalapate. Ayan. Gusto ko pa isa pa eh. Patungan ulit dito sa taas. From here to that poste or kahoy dun. Pag ganun. Yun pa isang ano natin. Naubusan na ako ng kahoy. Anyway, yan. Anuhan muna natin to. Butasan natin dyan. Let's go. Ayan. So, bubutasan natin. Mahal tayo niyan. Ayan. So, ayan. Ganyan na lang. Kinukuha na lang natin. Ayan. Ito yung sa tubig. What the hell? Nasugat na naman, oh. Dahil dito. Clumsy talaga, putik.
I think okay na yan sa inyo. Okay. So yan. Tapos lalagyan lang natin na siya ng tali. Para bukas-bukas lang siya. Ayan, tapos na. And yan, para mas mabilis yung pagpapakain natin. So yan, may mga bisita tayo. Na ano kagad si Longlong eh. Naiwas eh. Naiwas ka, Long. <laughs> Alam mo, okay, naglalaro ako ng basketball and sinabihan ako ni Longlong na ano, yung kalapati ko daw is bumalik sa kanila. Kasi binuksan ko yun para mag-viewing lang sila doon. What the fuck, kaya nila palang lumabas doon. So pupuntahan natin doon. And titingnan natin kung totoo yung sinasabi ni Longlong, pero parang totoo. Puntahan muna natin. Ina-expect ko kasi na hindi na sila lalabas eh.
Lalabas yun.
Ina-expect ko na hindi na.
Ayun, may pusa nga eh.
Oo, kaya nga wala pa akong bala ng airsoft eh. Pag nagkaroon ako talagang walang ya.
Wala na, sabi sa'yo eh, hindi babalik sa amin yung puti eh.
Apat?
Andun yung tatlo sa amin, yung puti, hindi babalik sa amin eh.
Aha. <laughs> Kasi yan, tingnan mo, hindi ako nag-expect na makakalabas yan dito kasi may mga nakikita nga naman talaga ako na ganyan yung ano nila. What the fuck? So, yun na, nabawasan tayo ng isa, yung puti. Damn. Tara, punta natin doon. Kay Longlong.
Ba?
Ha? Punta natin doon.
440 na kagad?
Okay, punta natin sa kanila.
Yung puti, nasa amin ako puti.
Saan? Tapos. Ayun, yung puti natin nasa taas. Ayan. Ayun, no. Tapos yung dalawa. Asa yung dalawa, Long? Ayan, no, nasa taas. Anak ng tipaklong nga naman. Hindi ako nag-e-expect na babalik or makakawala talaga yun. Shit. <laughs> So, huli na lang natin mamaya. Or ipapahuli na natin kay Longlong. Oo, nandun na yun, oh. Tara. So, mga kalamay, dito tayo sa ano, bumalik tayo sa loft nila, Kenneth. Kasi sabi ko, nagtatanong ako about dun sa puti nga na nakawala, baka sumabay sa kanila. Kasi, pero ang problema dito, ang dami kasing may kalapati dito, kaya hindi mo masasabi kung sa kanila nga ano, sasabay yun. Walang problema sa tatlo kasi nakaila Longlong eh. Yung isa talaga, yung puti, eh hindi sa kanila umuwi yun. May nakita kaming palipad-lipad na puti doon, hindi namin alam kung yun yun.
Pakita mo raw si Ashton.
Ito yung ano namin, no. Ito yung batang breeder namin, no. Loopman, no. Ayun, no. Ayan, no. Loopman namin, no. Ito yung ano namin dito, nag-aalaga talaga dito.
Ikaw mo mga kalapati lumipad.
Mutik yan. Kaya nga, oh. Ito yung sa kanila ulit.
Kita ba?
Pa-practice ulit. Kita yan.
Layo, no?
Practice nila yan. Meron dun eh, yung puti eh. Pero kung hindi ko alam kung yun yun. Shit, shit, shit. Dalawang ano pa lang, ilang araw pa lang nawalan na kagad tayo ng isa. Kasi yung tatlo na kay Lalonglong. Walang problema dun kasi babalik at babalik sa kanila yon. And syempre, madali natin kunin yun. Yung puti lang talaga yung problema. Damn! Ang ganda pa naman nun. Ipapares ko sana sa fancy yun. Sayang. Ayun oh.
Video mo, Taiwan.
Mga inakay nila oh. Sa ano to? Anong breed yung ano na?
Sa PHA.
Magulang yan? Yung PHA. Ito yung isa.
Yung isa, singsing. Yung mga singsing niya.
Oo nga.
Taiwan.
Taiwan nga.
Ang Battle Blue. Ashton.
Stitchel board yan.
Stitchel boat ba?
Stitchel out. Puro stitchel board. Ayun ang banding bro.
Ikaw.
Wala, pilay ito.
Naiyak pa oh.
Oh.
Pilay.
Pero ano pa to?
Pilay. Pangit talaga yung cage niya.
Gagaling pa to pag laki-laki. Kaso mo,
Tumulusot.
Pila yan?
pipilay-pilay na to. Ayun natin yung buto niya.
Sayang oh. Ay oo, balik ko yung ano.
Ayun o, umano na yung buto. Tsaka yan o.
Reject na yun eh. Talaga.
Yung itim na wala.
Parang ha?
So yan, dito kami kay Longlong and andito, ayan o. Andito din yung isang puti yung hinahanap natin. Bali dalaw, apat yung andito. Ayan, akala ko mawawala eh. Ayan o, ayan sa taas o. Ayan, puti yan. Hindi lang makita.
At kaya Icon.
Ayan, nauwi na pala dito eh. Oh, butcher na pala eh.
Pala dito eh.
So, apat pala yung nandito. At least walang nawala pala. Oh, yun lang. <laughs> Lumayo ang put.
Ayaw kasi umalis na siya doon eh.
<laughs> Lumayo eh. Oo, so andun sa tangke yung ano, yung puti natin. Kaya mo. At least alam natin na nauwi dito. So dito lang yan. Ayos, hindi tayo nawalan. Kala ko nawalan na kagad tayo eh. Gaganda ng mga Batman. No?
Nandun na isa, nakakulong na.
Yan, lalagyan na ng singsing.
Ano kukunin?
So ayan na, nakuha natin yung dalawa. Yung iba hindi pa maano eh, dalawa hindi pa makukuha. So bukas na lang, ihatid na lang ni Longlong. Pero at least alam natin na nandito lang. Tara, let's go. Ha? <laughs> Ayan nga, so yan, buti na lang hindi nawala yung ano. So kulang ng dalawa kasi nandun pa hindi mahuli. Ay nako, kala ko mawawala talaga. Buti na lang bumalik pala ka sa kanila din. So yun. Tara. Ayos.